Hollywood si Miss A to guys. Nandito ako sa L T O Pasig. Mm. Oh. Thank you pa. Thank you. Guys, nandito ako sa L T O Pasig. This is my second day. Ikukwento ko sa inyo yung challenge ko kung bakit ako nandito at nagmamadali. Pat pangalawang, at bakit pangalawang araw. So, eto na nga ang chika. Nagmamadali ako kahapon kasi galing nga ako sa mag- mag-claim ako ng insurance para sa kotse ko kasi papaayos ko na yung mga scratches, mga dent, yung bangga ko sa likod. Magki-claim na ako ng insurance ng kotse. So, pagdating ko dun sa sa kasa, di syempre kinuha na yung mga requirements. Yung mga requirements yung, uh, syempre O R C R. Yan. E di, pagbalik nung ni Ma'am Honey, sabi niya, Miss A, nasan yung ano mo, O R mo? Yung rehistro ng sasakyan. Te, tin, tinuwad-tuwad ko na tong sa, yung dito, lahat ng mga papel doon sa sasakyan ko. Nakita ko yung, nakita ko yung twenty nineteen, twenty twenty-two, twenty twenty-three, nawawala ang twenty twenty-four. So, ang kapatid ko kasi ang nagpaparehistro nito simula nung binili ko, kapatid ko. Tapos tin- chinat ko yung kapatid ko, si Marvin. Sabi ko, binasaan yung ano, yung rehistro, pinarehistro mo ba to? Sabi niya, kuya, hindi ko matandaan kung pinarehistro ko yan kasi busy siya sa pagpapatayo ng bahay nila nung June, to, June and July. Eh, tuwing June niya ito pinaparehistro. So, syempre, sabi ko, ano ba? Tas, tas pinaano ko, pina, sabi niya, tingnan mo yung mag-backread ka sa G C natin, magkakapatid. Tas, tingnan mo kung, kung naparehistro. Kasi pinipicturean niya yon kapag successful yung pagpaparehistro. Wala! So, ano, pumunta, pumunta ako dun sa kasa, alas tres. Tas, nat, ano, tas, yun na, sabi ko, naku, baka hindi nga narehistro. So, from last year, buong taon, wala akong rehistro pala. Uma, umaandar ako, nagbabiyahe ako nang walang rehistro ang sasakyan ko na overlook at hindi ko na siya naisip. So, again, disclaimer, wag niyo po akong gagayahin at uh, ito po ay takot na takot ako sa mga ganyan. Lahat ng mga, hindi po ako pasaway, ako po isang law-abiding citizen ng uh, batas trapiko at hindi ko po alam na isang taon or ten months yata akong walang rehistro ng twenty twenty-four. So, ang ginawa ko, tumakbo ako kahapon alas kwatro.
Dito sa L T O Pasig, nakarating ako four thirty sa traffic ha, mula, san, mula doon sa Santolan. So, ang nangyari te, pagdating ko dito, emission daw muna. Actually, hindi na nga dapat nila ako pagbibigyan kasi nga cut off na. So, nag first step ako ng emission. Tapos, kinakita yung result. Tapos sa result, ayun nga, na okay naman yung aking sasakyan, walang problema, lahat pass. Tapos, magbabayad na sana ako. Siyempre, cut off na. Kaya, sabi nila, bukas ka na lang bumalik. Eh, coding ako ngayon kahit daw hindi ko nadalhin itong sasakyan. Pero, may window coding naman sa Pasig, kaya nakalabas ako. Tapos, eto na. Nakakuha na ako ng, ng rehistro, ng ano, ng rehistro ko. At, ang laki ng penalty ko, Ceci. Taon-taon, ang binabayaran lang namin is two thousand plus. Te, kahapon nagbayad ako ng one six. Pati kasama yung insurance. Tapos ngayon, kasama penalty, te, kumapit kayo four thousand six, four thousand six hundred. Mga ganon. So parang kulang-kulang anim na libo yung rehistro ko. So, kasalanan ko to. So, ito yung parusa sa akin na uh, consequence ko to sa hindi ko pag uh, nawala sa isip ko yung rehistro. So, okay naman na, okay na ako at congratulations. Kaso nga lang nagkaroon lang ng challenging dito sa pagbabayad kasi online payment po ang mas mabilis nilang bay- pagbabayad. So, nag-login pa ako. Hindi ko alam yung pag-login ko sa portal ng L T O. So, nagpa-reset pa ako. Tas, GCash. Grabe, anim na libo ang binayaran ko total sa lahat kasama penalty. Grabe. So, sa lahat po na may mga sasakyan dyan, dapat lagi kayong rehistrado. At kagahapon, kinakabahan ako habang nagbabiyahe ako kasi kapag hindi po nakarehistro ang iyong sasakyan, sobra pong pag naaksidente ka o ikaw yung nakabangga, kahit ikaw pa yung walang kasalanan, hindi mo kasalanan, talo ka at maaari kang idemanda. At dapat kung, kung rehistrado ka, confident kang mag-drive na yung sasakyan eh, rehistrado at kampante ka kahit anong mangyari, 'di ba? Hindi naman maaksidente, mahuli man, ganyan. May up to date ka. So, yun siya. So, eto na, uwi na ako at coding ako. Pero dadaan muna ako dun sa insurance para ipasa ko yung mga requirements ko para makapagpagawa na yung sasakyan ko. So, guys, again, sa lahat ng mga, mga sasakyan, tingnan nyo na, baka kayo po ay hindi rehistro. Nako, ang laki po ng penalty. Grabe, six K lahat-lahat ang binayaran ko. Dati two five lang. So, kasalanan ko to. So, yun lang. Sorry po sa L T O. <laughs> Sorry sa, sorry sa sarili ko. Yun lang. At Hollywood si Miss A to. At ingat kayo sa pagdadrive. Buti na lang may pambayad talaga ako. Kung wala talaga. <laughs> Nga nga.